Ano
Ah, kaya pala yung oras ng ano,
Ano pinakamalayo na dumayo sa inyo?
Mahigpit siya sa oras kasi nga.
Parting ano po, Ilocos, Vigan, Nueva
Ilocos pa?
Grabe, layo.
Ecija.
Meron nagba-vlog din ate ah.
An sino po?
Na, ng ganyan din.
Marami na po, ma'am.
Sa, hindi, taga Ilocos din.
Mm.
Ano siya sa ilaw?
Gigil na gigil nga siya dyan sa pulbo na to.
Ma'am, sakit.
Mm.
Ano gusto mo? Dede. Dede ka.
Masakit?
Dede. Dede.
Yan o, dikit.
Ayan, dikit. Ayan ang medyo may ano.
Hmm. May ramdam ka?
Tawag lang.
Pero hindi, kaya pa naman.
Hmm.
Mm.
Walang ibang pagkain doon, barbecue, gano'n.
Wala.
Maya ka na bumawi.
Kung kailan nga nakabili na nga tayo dun, biglang may
Hapon pa po yun, ma'am.
Ah, hapon pa daw.
pumesto dun sa ano eh, no?
Mm.
Yung sa tapat, di ba?
So, sorry, sakit.
Di ba nakita?
Oh, sige, babalikan ko.
Nahuli.
Madikit talaga siya.
<laughs> Nahuli siya.
Mm-mm.
Parang ganyan din yung akin eh. Maputi.
Kala ko bawal Spanish.
Ito pa, ma'am.
Mm-mm.
Ano ba yun?
Naku, makapit na tong mga to.
Burger mo
Makakapit nga yun.
Hmm. Ito, masarap.
Mas ramdam mo yung sakit dito kaysa dun sa kabila.
Meron.
Wala. <laughs>
Pero kaya naman.
Yes, kailangan mo talagang kayanin.
Ano ka din?
Pumunta ka dito para ipatanggal to.
Ganyan yan.
Takot siya sa malamig.
Kunyari ah. Kunyari ayaw niya pero gusto niya.
Takot siya sa malamig.
Sakit po?
Hindi. Masarap yung sakit niya eh.
Ang hirap naman
Hmm, kaya pala
Yeah.
kumain.
nasarapan kayo, may mais eh.
Si B S D.
Mm.
Sorry. Hmm.
Dikit nga niya.
Babalikan.
Hindi, napansin ko parang mga taga Laguna talaga. Bumibili.
Hmm?
Yan na, dumugo na siya, oh.
Mm-mm.
Kasi kahit si nanay nga, pag
Ano yan?
Sabi.
nagluluto, may mais lagi.
Huhugutin ko na lang.
Yung
Sakit.
Hindi.
Putol. Ingrown lang yan. Meron pa dry skin. Yun yung naiwan.
Malapot pa yung sauce niyan, di malabnaw.
Masarap na halo-halo na ito.
Ayan, dry skin.
Ayun, nandyan makapal na.
Ayan, dry skin.
Kasi hindi ko ginagalaw yung kanan na yan.
Sorry. Sakit yan.
Mm. <laughs> Sarap.
Yum.
Ano, yummy?
<laughs> Yum daw, yum.
Ah, ito. Ah, ito na.
Sorry.
May nalilinis yung natin, magana talaga yun, no? Yung mga na galing ng murder siguro.
Tiisin mo, tatanggalin ko. May ingrown pa, ha?
Mm.
Huwag mo ubos yung saging, pinapakain ko sa kanya.
Hindi, yung sa yung ano lang.
Sorry.
Kuko yan, te.
Mm.
Parang nga nakabaon.
Madikit.
Naramdam mo?
Oo.
Masakit.
Masakit to.
Medyo, pero kaya ko naman yung sakit.
Dandanin lang natin.
Mm, pagbantan.
Ba't na-murder si Leo? Na-murder si Leo? Na-murder si Leo?
Ang sarap.
Hindi na murder ka.
Tignan mo, ang laki niyan. Paghuhod.
Meron, meron pa di ba yung namamaga na nagpapalinis?
Yung kay Abby nun.
Ayaw naman magpagalaw yun.
Ang sarap.
Sorry. Yan. Kuha ko na.
Ang sarap.
Ay, hindi.
Ang laki, oh.
Ang laki, no?
Mm.
Yan o, wala na.
Wala na.
Nasa ibabaw na lang. Yung pagdugo niya ng konti. Yun.
Huwag ka muna magulo.
Ano sabi ni Kat?
Hindi naman yan daw sasauli. Sinabi niya lang daw. Nalaman nila niluluto na. Niluto na.
Papalitan.
Meron pa. Hmm. Sabihin pag masakit.
Wala, nagbigay ko ng blouse.
Mikay! Nagbibideo ako.
<laughs> Natawa din ba?
Hindi kita eh. Sorry. Yan, sakit na ma'am.
Mm.
Kaya?
Sige, kaya.
Tutuloy ko yan.
Mas masakit yan pag hindi natuloy eh.
Ay, andun yung bitin.
Mm.
Yan, babalikan ko.
Ayan. Oh.
Yung bebe, binabalaw. Sabi.
Pag tinignan parang wala lang, no? Pag kinutkot na. <laughs> Andun pala yung marami pala.
Ito din eh.
Babe mo.
Madikit din siya. Sakit.
Ayan oh.
Sakit?
Medyo.
Yan.
Pero kaka- kaya pa rin. Sarap oh.
Huwag mong babasahin ha. At dikit na dikit ang ano nyo.
Mm.
Hmm. Hmm. Nagigigil ako eh, pero pinukontrol ko lang eh. <laughs> Kasi ang sarap tanggalan no, kaya lang madikit. Nakikita ko yung pagpula kasi. Eh baka mamaya pag minadali ko,
Ang daming kalaban dito.
Oo.
Tumugo.
hindi lang yun, magsugat totally talaga siya.
Mm.
Minsan kailangan mo dandahanin, obserba mo yung kinakapitan. Kung pailalim na, putulan mo ng bahagya.
Ang daming kalaban.
Ano yung bansa?
Electric.
Hindi lahat ng nasusundot na ganyan, dry skin lahat yan. Minsan sumasama yung ano, laman. Kaya niyan, meron pa konti. Konting-konti na lang.
Hindi, kakain mo na.
Kumain ka muna. Tapos lalabas ko ng liquid.
Mm. Kumuha ka dun. Nalig, ay naligo.
Ang daming kalaban.
Sorry ma'am, sakit.
Hindi. Masarap na siya. <laughs>
Yan pa siya. Oh.
Meron pa rin no.
Mm.
Yan oh.
Oo.
Mm.
Ang ano sa pinagpapalinisan natin, ano, pagka ano, wala na. Tapos,
Kung yun na nila kuha, yan na yan.
Mm.
Mm.
sarap. Ayan na, buksan natin. Nakain ba ng chocolate yan?
Tangi biskwit to eh.
Kaya nga, chocolate na biscuit.
Sinabi mo kaya kung nandito ka?
Oo.
Ano sabi niya?
Kagabi pa niya alam eh. Nagtanong siya eh. Di.
Ba't ano sabi niya?
Ewan ko, parang pinasusunod pa nga tayo ng pila eh.
Hmm?
Yung maniningil.
Hindi ko na kasi, hindi ko sinabi yun na pupunta tayo dito. Paano niya nalaman?
Sinabi ko. Nagtanong, nagchat siya sa akin.
Ah, kaya pala eh.
Alangan na sabihin kong hindi, eh, alam niya naman kung naka-schedule.
Ah. Hmm?
Kukurutin lang ako.
Kukurutin lang ba?
Binigay mo yung buhok.
Ikaw nga, alam mo, ang tagal-tagal ko nga hindi nanganak eh. Hmm?
<laughs> Bakit ako ba? Ba't kasi sinama yan eh? Kanino bang anak yan eh?
Hindi, huli
O, kanina umbok yan.
Mm. <laughs>
Ito meron pa. Tingnan mo, pansin mo pag meron pa.
Ito mahihirapan yun siya.
Pangit pa yung shape niya.
Oo. Hindi. Yung kuko niya?
Hmm. Patay, ayan.
Palibing mo na yan.
<laughs> Walang extension dito.
Papaano ko muna kay ate, papa. Di ba hindi naman nililibing pag hindi na ano?
Sakit. Yan.
Ano pala?
Kaya, kaya, kaya.
Ang sarap niya.
Kaya yan.
Kunin mo na.
Mga wrapper.
Hmm.
Ayun na.
Sorry, madam.
Ay, dumi. Dumi.
Wait lang.
Ayan.
Tingnan ko muna.
Pakita mo yung loob, te.
Medyo.
Mm. Ang sarap.
Ayun o, oh,
Meron pa. Konti.
Sarap, te. Alam mo, lagi napapadugo yung kuko na yan. Gawa nga lagi madikit ang dry skin.
Yung sa kanya, namamurder eh. Ilang beses na.
Hmm, akin din.
Ito lalo sa kanya, so kina-murder yung kuko niya.
Ano pa yung papatuto na ako?
Papay. Pay ayaw.
Sakit yan. Hmm.
Ayun o.
Wow.
Kuha na pa.
Wala na. Wala talaga yun.
Kailangan simot sarap.
Medyo mahapdi-hapdi. Wala eh. Ganyan yung kuko mo eh. <laughs>
Uy, nang bago. Babe, nagkalat na siya.
Sige lang, okay lang.
Pag tinapak. Hmm, sige pa rin. Ay! Lakas ng talas si ate. Huwag na daw mag-video.
Wag mo daw videohan.
Ayun na, ayun na, ayun na. Baka lastog ka mo. <laughs>